Magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. Ito ang pang-apat na harvest natin sa ating Ampalaya Galaxy F2. So ito po siya mga ka-farmers kasi sibol lang po siya na tumutubo sa ilalim po ng taniman ng kamatis. So bakit may sibol po na ampalaya? Dahil po dati ay taniman siya ng ampalaya. So pagkatapos ampalaya, pinalitan ng kamatis. Kaya nga may mga sumisibol. So yung time na nagkabagyo mga ka-farmers, yun po ang dahilan kung bakit may ampalaya. Isang linggo, no? O 8 araw ang ulan, walang tigil. 8 araw at 8 gabi. So lubog sa tubig baha ang ating kamatis. So may mga sumisibol na ampalaya yung time na yon na nagbagyo ay hinayaan na lang namin para kung sakaling hindi mag-success ang ating kamatis, at least may mga ampalaya. Ayan na po mga ka-farmers, mga ka-viewers, ang ating ampalaya. Pang-apat na po siya, nasa 29 bundles po ang ating nakuha. So yung nasundan niya 28. So marami nating nakuha mga ka-farmers sa mga sibol na mga ampalaya sa taniman natin ng kamatis. So ibig sabihin parang bonus na ito mga ka-farmers. Kasi hindi namin pinagpaguran ang pagtatanim din eh, kundi tumutubo na lang siya. Tapos pag mag-spray kami ng kamatis ay di sabay siyang ma-sprayhan, kaya nga nagkaroon ng mga bunga. So kunti lang po ito mga ka-farmers, siguro nasa mga 500 kapuno siguro. Tapos sobrang kapal ang kamatis, parang ano sila, parang nag-agawan sa gapangan mga ka-farmers. Ayan, hinayaan lang namin ang iba, ang bunga ay nasa ilalim ng puno ng kamatis, ang iba ay nasa taas. Pag nasa taas maganda, pag nasa ilalim lalo na nakasakdal sa lupa, ayan, lalo na ngayon palagi umulawan na araw-araw ay nagkabitak-bitak. Pero karamihan mga ka-farmers ay maganda. So meron tayong tinatawag na Class A or Godini na 26 bundle at saka tatlo lang ang semi natin, yung baluktot at saka may bitak-bitak. So yun po. So yung mga semi natin, yun po ang mga bunga na nakasakdal sa mulching or may mga putik mga farmers, tapos baluktot. So yun o, yung dalawa. Tapos may isa doon banda. Parang yung sa taas siguro. So yun po ang mga ampalaya natin harvest yan. Napakaganda oh, kita nyo mga ka-farmers. Okay po. So bago tayo magtapos mga ka-farmers, mega love shout out po sa mga bago nating subscriber, viewer, sharer at commentator. So sa inyo lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye bye.